Ayan, yung birthday. Ano. Ayan.
Shout out sa Tanayam.
Ayan o.
Sana'y masuportahan nyo ang vlogger na si Tanayam.
Ayan o. Ayan. Ayan, ito yung akit ko lang yung paninda ng customer. Ah, inutusan lang din ako eh. Ayan. Ayan po yung ano, yung kanin Bicolana. Ayan. Ayan po siya. Ayan. So, ayan o. Kaya may Pringles may. Kaya yung may-ari na nag, ano, papaket na ano. Sabi niya, akit ko lang daw to. Ayan o. Ayan si ma'am. Ayan. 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 Thank you, thank you.